Ito na marahil ang isa sa mga pangarap ng isang motorcycle rider, ang malibot at masilayan ang ganda ng Pilipinas. Isa ako sa naging mapalad na magawa ang paglibot sa buong Pilipinas dahil ito ang tanong ko sa aking sarili, kung hindi ngayon, kailan pa? Hangga't malakas at kaya pa, ay sinamantala ko na ang biyahe kasama ang ilan sa aking mga kaibigan. Halina at sumama sa aming biyahe. Hindi biro ang napakahabang paglalakbay at di alintana ang pagod at gastusin dahil ang saya naman talaga ng biyahe. Ito yung pakiramdam na malaya ka, damang-dama ang hampas ng hangin sa iyong muka, animoy tinig o musika, na sa bawat karanasang ito ay may kilig ng pakikipagsapalaran. Bawat kurbada o bawat milya na iyong nalalakbay ay may bagong kwento na naghihintay. Isipin mo ginagawa ko ito dahil sa isang makapigil hiningang destinasyon, ang Pilipinas. Ito na ang mithiin ng bawat motorcycle rider, ang hindi malilimutang paglalakbay sa magkakaiba at kahanga-hangang kapuluan ng Pilipinas. Bilang isang motorcycle rider, palagi kong inaasam ang perpektong pagtakas sa maingay at matrapik na Kamaynilaan. Sunggaban ang pagkakataon na maranasan ang mayamang kultura, magandang tanawin at mainit na pagtanggap ng ating mga kababayan sa bawat panig ng bansa. Ito rin ang pagkakataon na galugarin ang daan at tuklasin ang natatagong hiyas ng Pilipinas at lumikha ng mga alaalang di malilimutan. Ito ang mahabang biyahe na hindi mo kailangang magmadali. Hindi lamang ang kagandahan ng mga tanawin ang makikita sa pambihirang paglalakbay, pati na rin ang pakiramdam na para kang nasa bagong daigdig dahil sa ganda ng Pilipinas. Kung abutin ka man ng pagkahapos sa iyong biyahe, magpahinga at tamasahin ang ganda ng mga tourist spots na iyong madadaanan. Marami man akong hindi napuntahang pasyalan sa aking biyahe dahil sa di sapat na baon, ay hindi rito hihinto ang pangarap kong ulitin at sulitin ang masiglang kagandahan ng bansa. Muli ako maghahanda at lilibot pa sa susunod na pagkakataon. Sa mga kapwa ko riders na nais ding libutin ang Pilipinas, ito na siguro ang pagkakataong gawing realidad ang iyong mga pangarap. Ang paraiso ng Pilipinas ay naghihintay sa iyo. At ang nais ko, sa susunod ay ikaw naman ang magkwento.